Nadiskobring nakatenga lang at nasira pa ang ilan sa mga flood control projects sa Metro Manila. Ang mga contractor niyan kabilang sa mga kinwestiyon ni Pangulong Bongbong Marcos.
Isa sa mga proyekto ng Saint Timothy ang retarding basin at pumping station sa bahagi ng Estero de la Reina sa Binondo. ninety-four million ang halaga nito, pero ayon sa mga residente, hindi naman daw gumagana. Sa Quezon City naman, isa pang proyekto ng Saint Timothy, ang Talayan Creek Pumping Station. Target sana itong makumpleto noong Mayo, pero hanggang ngayon, wala pang gamit at walang abiso.
Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Dito sa mismong kinatatayuan ko, nakalagay yung unang pumping station para sa flood control project ng Estero de la Reina. Yun nga lang, matapos nitong bumigay noong twenty twenty-four, inilipat yan sa kabilang kalsada. Pero ang kwento ng mga residente, never daw nilang nakitang gumana ang proyektong ito.
Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Isa sa mga mayor na tumugon sa panawagan ng Malacanang na magsiwalat ng impormasyon tungkol sa mga kahina-hinalang kontrata sa flood control projects, si Pasig City Mayor Vico Sotto. Isa sa mga proyekto ng Saint Timothy ang retarding basin at pumping station sa bahagi ng Estero de la Reina sa Binondo. ninety-four million ang halaga nito, pero ayon sa mga residente, hindi naman daw gumagana. Sa Quezon City naman, isa pang proyekto ng Saint Timothy, ang Talayan Creek Pumping Station. Target sana itong makumpleto noong Mayo, pero hanggang ngayon, wala pang gamit at walang abiso.
Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha.